Oo.
Ano kasi medyo malakas yung pagkakatumba ng bike, dinadala ng hangin, boom! Tapos gumanon yan doon, no? Malalim yan.
Oh
Tinulak na namin pabalik. Saka yung garahe dun sa bahay, kaya maliit lang eh. Baka hindi ko makagalaw doon na maayos.
Ah, opo. Aabot siya dito, ang dami dito. Ang dito. Kasi pag nasisinagan ko ng ano, nakikita ko yun. Pag nasisinagan ng ilaw, hindi lang siya nakikita pag walang ilaw.
Ah.
Dito po kayo, boss, tignan nyo dito, ang dami. Ayan, putol-putol dito. Ang dami.
Ay, oo.
Kaya nakakala nyo, ito lang po yung may tama, pero abot po yung hanggang dito. Kaya ang gagalawin mo po malaki.
Oo.
Ano kasi medyo malakas yung pagkakatumba ng bike, dinadala ng hangin, boom! Tapos gumanon yan doon, no? Malalim yan. Tinulak na namin pabalik. Oo.
Kita mo talaga dito nga ano. Tama, may tama.
Yan ang una namin, pitik namin sa lubog sa pabalik.
Tinulak nyo.
Nung lubog pa yan, pinakita ko sa mga ano, dun sa ano, sabi niya, ay sir, ano na to? Kailangan natin imasilya daw.
Ah,
Sabi ko, putik. Kaya sinubukan namin, binuksan namin at tinulak pabalik.
Ito na, grabe, hatulan na kagad ng masilya. Oh.
Oo.
buti kung nabakbak yung ano, pintura na yan. Saka malaki talaga.
Kaya yun, alam nila eh. Tumutuwid. Ayan, tapos pagkatapos ito, gagrahe ko na ito, hindi ko na gagamitin.
Ay, ayun.
Tatabi ko na lang.
At least may resource na ako para sa paint and paint stand rin ako.
Mahirap kasi maghanap ng tao na ganito. Kasi yung iba, may mga shop din na po sila sa service.
Bakit?
Basta sa shop lang sila, naka-install lang sila, hindi sila nagsiservice.
Oo.
Nag-ano pala kayo? Paint protection film, wala.
Ay, wala, boss.
Wala.
Kung meron din kasi sana kayo niyan, malaking ano rin yun. 140K yung singil nila sa akin.
Yung binabalot ko yun.
Oo.
Oo nga.
Eh kung meron din kayo yung tint, baka pwede nyo na rin pasukin yung doon.
Kung nandito sana yung ano, yung kasama ko.
Wow.
Saudi.
Oh, paint protection film.
Oo.
For Viber booking 0956068306 or DM our page. Thank you for trusting us.